Ko kailangan si Sir Galvan para protektahan ako. No way you can slap me again. Get out of this property. Get out! Bakit ako aalis? May karapatan ako. Ang anak ko. Ikaw ang lumayas.
Bakit ako lalayas? Ako ang asawa. Ako ang legal.
Kaya ka lang naman pinakasalan ni Basil is because naaawa siya sa'yo. Pa-victim ka lagi, di ba?
You don't know what you're talking about.
Basil does. Sinabi niya sa akin. Sinabi rin niya na matagal ka niya nang gustong hiwalayan. Kaso lang hindi siya tatantanan ng quote and unquote palengkera mong nanay.
Ayaw mo.
Ayusin niyo na mabuti yan, ha? Sam? Oh my God. Sam? Are you okay? Sam! Why? Oh my God, you're bleeding! Sam, ano nangyari? Ha? Halika nga dito, halika rito, halika rito. Oh my God, ang apo ko! Ano nangyari sa'yo? Halika. Amando! Peter! DJ! Nasaan kayo? Umupo ka, umupo ka! Open the gates! We're leaving! Oh my God, ano nangyari sa'yo, ha? Ay, hindi! Buhay na nga po ko nakasalalay dito! Walang pwedeng kumalma! Ano nararamdaman mo? DJ! Kunin mo ang sasakyan!
Di ka, kunin mo ang kotse!
Ihanda mo! Dali mo! We're leaving!
Ang kotse, bilisan mo!
Dali! Asa si Peter? Where's everyone? Ano ba? Peter! Tulungan mo kami! My God!
Pet!
Tumulong ka dito! Help us! Oh my God! Are you okay, Sam?
Dahan-dahan lang, ma'am.
Makakarinig sa'yo dito. Ayaw mo lumayas, ha? Talaga?
Stop it! Hey! Stop it! Beverly, are you okay? Are you okay?
Yes.
Don't you dare lay a hand on Beverly and my apo again!
Apo! Pa, hindi po anak ni Basil yan. Niloloko lang po tayo ng babaeng yan.
The DNA results came in. And it's a match.
Si Basil ang ama ng pinagbubuntis ni Beverly.
I would never lie to you, Sir Galvan. Everything I said was true.
I'm sorry kung kailangan ko munang patest yung bata.
It's all water under the bridge now. What matters is naniniwala na kayo sa lahat ng sinabi ko.
Basil would never do this to me. Never.
Look, George. I know it's not easy. You're hurt, betrayed. But for the sake of the baby, Basil's baby, sana matanggap mo na to.
Never.
George, she'll come into her senses.
Kahit hindi na, the people that truly matter, tanggap ang baby ko.
Are you all right? Nothing's hurting? That's good.
Te, ano ba nangyari sa inyo nila Kuya Basil 5 months ago?
Kauuwi lang namin nun from our honeymoon.
Eh, ba't siya naghanap ng iba? Ano, nag-away kayo?
Kung nag-away man kami o hindi, hindi pa rin siya dapat naghanap ng iba. Because we promised to be faithful to each other. Tapos ngayon magkakaroon pa ng anak si Beverly. Samantalang ako, wala na nga ako asawa. Wala pa akong anak.